Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Lilay, kwento ni Becky Bravo, guhit ni Rommel Joson. Makinig na mabuti. Isang maaliwalas na umaga sa bayan ng Matubig, nagising ang mga tao at nakita nilang wala na silang tubig. Walang tubig na umaagos mula sa gripo. Walang tubig sa ilalim ng mga balon. Wala rin sa tasa, balde o tapayan. At kung saan dati ay may ilog, buhangin, at makikinis na abuhing maliliit na bato na lamang ang naroon. Saan na napunta ang tubig? Isang maliit na batang babae ang nakakitang umalis ito. Lilay ang kaniyang pangalan. Sumakay ito sa likod ng isang mataas at malakas na hangin, wika niya. At nakiusap na ilayo ito. Nagmakaawa akong manatili ito. Ginawa ko talaga. At ganito ang sinabi nito. Hindi pwedeng manatili ako sa kung saan naaaksaya lang ako. Laging nakabukas sa mga gripo ninyo buong gabi at araw. Maraming natatapon sa akin. Hindi ako pwedeng manatili rito. Hindi talaga. Gumagamit kayo ng tubig ng higit pa sa kailangan ninyo. Walang tubig ang mga taga-matubig ng araw na iyon. Sumisirit ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa, at doble ang init ng araw. Wala silang tubig para makapagsaing. Wala silang tubig na pampaligo. Hindi sila makapaglinis o makapaghugas. Hindi maalagaan ang kanilang mga alagang hayop at mga tanim. Isang araw ang lumipas at isa pa. Nanghina ang mga hayop at bawat puno, halaman at dahon ng damo ay mabilis na nalanta sa kakapalan ng alikabok. Ang mga mamamayan ng Matubig ay dalawang araw nang hindi naliligo at nangangamoy na sila. Ang ilan sa kanila ay nag-amoy inaamag na sibuyas. Ang ilan ay umaalingasaw na parang bilasang isda at ang iba ay sumingaw ng di kaaya-aya mula sa mga bagay-bagay na hindi na magandang banggitin pa. Nauhaw sila, uhaw na uhaw, at iyon ang pinakamasaklap. Kailangan hanapin na natin ang ating tubig, hinaing ng mga mamamayan. Walang makapagpalagay kung paano magagawa iyon, maliban sa isang maliit na batang babaeng siyang nakakaalam, si Lilay. Ang hangin, wika niya, ay matutulungan tayong mahanap ang ating tubig.
Magtanong ng magalang, walang ligoy at matapat. Tanungin ito kung ano ang dapat nating gawin. Kaya nagtanong-tanong ang mga mamamayan sa bawat hangin na umihip sa bayan. Tinanong nila ang mga galing sa kanluran, timog, silangan, at hilaga, at lahat ng mga nasa pagitan. Sa wakas ay natagpuan nila ang hanging timog kanluran ng araw na iyon. Sinabi nitong ito ang tumangay sa kanilang tubig. Parang awa mo na! Sabihin mo na sa amin kung saan nagpunta ang aming tubig. Pakiusap nila. Kailangan namin itong bumalik. Naging pabaya kami sa paggamit ng tama at ngayon ay naghihirap kami dahil sa kawalan. Kung ang isa sa inyo ay may lakas ng loob na sumakay sa likod ko, dadalhin ko siya sa tubig. Mungkahi ng hanging timog silangan. Nagkaroon ng mahabang katahimikan at walang umimik. Walang sumubok. Ang lahat ay natakot sumakay sa hangin. Walang may sapat na tapang na lumipad. Ngunit nang tila wala ng pag-asa, isang munting tinig ang naglakas loob na magbitaw ng mga salitang ito. Ako ang gagawa! Wika ni Lilay, at matamang tinitigan ng kanyang walang takot na kulay kaping mga mata ang hangin. Isang makinarya ang ginawa para tulungan siyang makalipad, isang kahanga-hangang pares ng pakpak. Ginawa nila iyon mula sa abaka at dahon ng saging at pisi. Pagkatapos ay umihip ang hangin ng buong lakas. Itinaas niyon si Lilay mula sa lupa at itinulak para lumipad. Habang lumilipad si Lilay sa papawirin ng nayon, ay nakita niya ang isang nakalulungkot na tanawin. Lahat ng nakalatag sa ibaba ay maalikabok, tuyot at kulay kape. Nakakita siya ng mga kahabag-habag, mahihinang hayop, naghihingalo dahil sa matinding pagkauhaw. Sa umpisa ay naisip niyang pabayaan na lamang ang mga ito. Ngunit napagpasyahan niyang mali iyon. Kaya padagit na bumaba siya sa lupa at isinama niya ang lahat ng iyon. Lumipad sila sa ibabaw ng mga bundok, burol at di mabilang na mga bayan, at hindi huminto upang magpahinga. Sa wakas ay narating nila ang isang malawak na lambak na lunti. Hayun ang inyong tubig! Wika ng hangin, at inilapag si Lilay sa tabi ng isang malalim at malamig na ilog na nakatago sa pagitan ng mga puno.
Buong kasiyahang uminom ang mga hayop sa gilid ng tubig at gamit ang mga kamay na sinalok iyon ni Lilay. "Bumalik ka sa matubig," pakiusap niya sa tubig, "at buhayin mo uli. Dati ay nag-uumapaw ka, kaya inaksaya ka namin mula dapit hapon hanggang bukang liwayway. Hindi namin naisip na maaring mawala ka isang araw. Tuyot ang lupa, nanguluntoy ang aming mga halaman, at nanghihina ang mga hayop. Tiyak na mamamatay ang aming nayon sa pagkauhaw. Bawat magulang, anak na lalaki at anak na babae. Ganap na kaming natuto ng aming leksyon. Walang buhay kung walang tubig." Nagmadaling bumalik ang hangin sa matubig ng araw na iyon, kasimbilis ng kaya nitong pag-ihip. Sumakay sa likod nito ang tubig habang lumipad naman si Lilay sa tabi nito. Nagdiwang ang buong bayan sa nakita nila at nag-unahan sa ilog. Buong pasasalamat na tinighaw nila ang pagkauhaw, hayop at tao man. Humulaw ang alikabok, naging malamig ang lupa, lahat ng halaman ay nahinto sa pagkuluntoy. Dagling nabuhay uli ang nayon, at nangako sila sa isa't isa na habang nabubuhay sila, ni isang patak ng tubig ay hindi nila aaksayahin.